Hi guys, to this video guys kay magbutang ko tap-tap sa lungag sa among atop guys kay mukalit ang ulan, mutulo siya guys. Nay nagbutang ko kalo kay mapuling niya ko sa sin guys ug sa mata na ko protection para dili ko mapuling. Kat kat ah. Let's go. Dili lagi kay diri. Guys, kani ko among gipuy-an guys kay dagat, dali kay maguba ang sin. Dali kay tayo ng sin ani guys, tagduha ra ka tuig ang sin mo diri guys, dali siya maguba kay tayon siya tungod sa kaparat kay dagat niya among gipuy-an. Mao ni siya guys. Ang among atop dali kayo mabuslot. Ari na ta guys, naog na ta. Mag Spider-Man taron guys. Ari na ta diri. Ari na sa diri guys, kay daghan na kay tulo ang atop guys. Okay na guys. Thank you.